Pasyente, pinatay sa saksak ang isang nurse. Bakit? Alamin. Binawian ng buhay ang isang nurse sa mga kamay ng isang pasyente sa loob mismo ng ospital na kanyang pinagtatrabahuhan. Ang buong kwento, alamin. Sa investigasyon ng pulisya, lumabas na hindi nagustuhan ng pasyente na lalabas na sana ng ospital ang naging trato sa kanya ng nurse. At habang inaasikaso ang pag-discharge ng pasyente, nakakita pa raw ito ng gunting na siyang ginamit panaksak sa nasabing nurse. Isa namang trabahante sa ospital ang tutulong sana ngunit nagtamo rin ng sugat nang pati ito ay saksakin ng pasyente. Hawak na ng mga pulis ang sospek at tumanggi ito na magbigay ng panayam. Nagbigay naman ng pahayag ang ospital upang makiramay sa mga naiwan ng biktima. Siniguro rin nila na prioridad nila ang kanilang mga pasyente at empleyado sa C D G Bohol Doctors Hospital. Ikaw, anong masasabi mo sa biglaang pangyayaring ito? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.